Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Commission on Elections ang pagkakaloob ng karagdagang contingency fund para sa twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ang two point five billion pesos na pondo ay mula sa otorisasyon ng Office of the President. Ipinaliwanag naman ng police chief na hiniling nila ang karagdagang budget matapos na iusad ang araw ng halalan ng October thirty, twenty twenty-three mula sa dating schedule nito noong Disyembre. Hinihiling din ng COMELEC sa Senado na ibalik ang five point seven billion pesos na pondo na gagamitin sa paghahanda sa twenty twenty-five midterm elections. Samantala, pinagbigyan ng COMELEC ang kahilingan ng Department of Interior and Local Government o D I L G na suspension sa apat na mayor dahil sa iba't ibang reklamo. Kinabibilangan ito ni Clarin Bohol Mayor Eugeniano Ibarra, San Simon Pampanga Mayor Abundeo Punsalan Junior, Tabuk Kalinga Mayor Darwin Estrañero at Goa Camarines Sur Mayor Raquel Lim. Mismong ang Department of Energy ang nag-anunsyo na may inaasahang pagtaas muli sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa isang panayam, sinabi ni D O E Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, epekto pa rin ito ng pagpapalawig ng production cut ng Saudi Arabia at ng Russia at pagkaantala ng supply na nagmumula sa Libya. Sa pagtaya ng D O E, maaari maglaro sa one point one five hanggang one point three five per liter ang ipapataw na pagtaas sa presyo ng gasolina habang one point eight zero hanggang two pesos sa diesel at kerosene. Kapag naipatupad ay ito na ang ikalabing isang sunod na linggo na nagpatupad ng price adjustment ang mga kumpanya ng langis. Patay ang isang babaeng abogado matapos pagbabarilin sa Bangued, Abra. Kinilala ang biktima na si Attorney Maria Sanyata Alzate na binaril ng mga suspect na sakay ng motorsiklo habang nakatigil ang sasakyan nito sa harap ng kanyang bahay sa Santiago Street, Zone three sa naturang bayan bandang four fifty-five Huwebes ng hapon, September fourteen. Sa isang C C T V, makikita ang pagbaril ng suspect na nakabackride sa motorsiklo kay Alzate habang sakay ng kanyang kotse. Mabilis namang rumisponde ang mga kapitbahay ng biktima at isinugod ito sa ospital pero kalaunan ay binawian din ng buhay. Iniimbestigahan pa ng pulisya ang pangyayari at kung sino ang nasa likod ng krimen. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.